Hi guys! Magandang araw! Today is Monday, guys. Kain po tayo. Almusal tayo, guys. Coffee with siopao. Yan ang almusal natin for today. Mm. Masarap ang siopao, guys. Hindi makapal yung dough niya. Yummy so guys, yummy, promise. Why, guys, so ang laki oh. Guys. Ano lang siya guys, mura lang siya guys. Kay ano ito, si Ate Match ang gumawa nito. Doon ko in-order sa kanya. Ano, tingnan mo guys ah. Chicken with egg. May egg siya guys. Mmm. Harap.
Ano na siya guys? Ano ngayon? Um, starting na ng school ng mga bata for regular school. Tapos na kasi ang summer camp. Ano na, starting na ng school ngayon. Pero hindi pa naman gaano madami yung bata namin.